Sa mas tumitinding tensyon ng mga magkakaratig na rehiyon sa Asya at iba't ibang panig ng mundo, hindi na nakakaduda na gumagawa na rin ng sariling hakbang ang China para mas mapalakas ang kanilang puwersa. Ano-ano nga ba ang mga hakbang na ito at paano ito makakaapekto sa paghulma sa magiging kahihinatnan ng mundo sa hinaharap? Tinaguriang Big Dragon of Asia ang China at gaya ng bansag dito ay maladragon kung umatake ito pagdating sa pag-abot ng kanilang layunin. Ang layunin ng China, maging isang ganap na superpower country pagdating ng 2049. Sa taon kasi na ito isi-celebrate ng China ang kanilang centenary anniversary, kaya naman isa sa mga inilahad nilang layunin ay ang magkaroon ng isang modernong sosyalismong bansa na masagana, malakas, demokratiko, maunlad at nagkakaisa. Sa madaling salita, isang perpektong bansa at layunin nilang maabot iyan pagpatak ng 2049. Napakagandang layunin kung iisipin, pero ano-ano naman kaya ang mga hakbang na ginagawa ng China para maabot ang centenary goal na ito? Una, para maging isang ganap na global superpower ang China gaya ng Amerika, kakailanganin nila na paunlarin ang kanilang economic standing. Buti na lang ay hindi na kailangang maghirap ng China para dyan dahil sa kasalukuyan ay isa lang naman sila sa economic powerhouse ng Asia ayon sa article ng Investopedia noong 2023. Ang China ang pangalawa sa may pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo at ang pangunahing mga industriya na nagpapaunlad sa kanilang ekonomiya ay ang industrial production at manufacturing export. Kung maganda ang ekonomiya ng China, ano naman ang susunod na kailangan nila? Ang sagot, teritoryo. Tara, alamin natin kung ano-ano nga ba ang mga teritoryo na nais sakupin ng China at bakit. Siyempre, una sa listahan ang Pilipinas. Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan ang ilang taong panggigipit ng mga Chinese vessels sa mga lokal na mangingisda na naghahanap buhay sa loob ng mismong exclusive zone ng Pilipinas. Idagdag mo rin ang matagal nang pinagtatalunang Spratly Islands ayon sa di umanong ancient map ng China kung saan nakasaad ang kanilang 9-dash line, ang Spratly at West Philippine Sea na nakapaloob pa sa exclusive economic zone ng Pilipinas ay parte pa raw ng kanilang nasasakupan. Agad naman itong pinagbulaanan ng kampo ng Pilipinas. Sa katunayan, ang isyu na ito ay umabot pa sa International Court at noong 2016, naglabas ng hatol ang International Tribunal na pumapabor sa panig ng Pilipinas. Iyon nga lang, tila ginagawang joke lang ito ng China dahil ni hindi man lang sila natinag at nagpatuloy sila sa paghaharas ng mga Pilipinong mangingisda at maging sa Philippine Coast Guard. Pero bakit ba gigil na gigil ang China na angkinin ang mga islang ito at lalong-lalo na ang Spratly Islands? Isa marahil sa pangunahing dahilan ay ang oil reserve na makikita sa disputed islands. Ayon sa Chinese Geology and Mineral Resources Minister na si Song Rixiang, ang potential oil reserve sa Spratly Island ay tinatayang 30 billion tons. Para sa hindi nakakaalam, ang oil reserves ay ang estimated amount ng crude oil na matatagpuan sa isang partikular na economic region. Ang halaga ng oil reserve ang siyang humuhulma sa kabuuang ekonomiya at geopolitika ng buong mundo. Isang halimbawa na dyan ang Saudi Arabia na isa sa bansa na may pinakamalaking oil reserves sa buong mundo. Kaya naman isa rin sila sa pinakamayaman at malakas na bansa. Napakalaking tulong din ng oil reserve pagdating sa panahon ng gera dahil nangangailangan ng petrolyo ang mga kasangkapan pandigma, gaya na lang ng mga pinakamalaking naval warship ng China. Bukod sa oil reserves, gusto rin ng China na mas puluputin ang galamay nito sa Pilipinas para pahinain ang puwersa ng Estados Unidos sa Indo-Pacific region. Isa kasi sa taktika ng Amerika ang magtayo ng alyansa sa mga Indo-Pacific countries gaya ng Pilipinas, South Korea, Japan at Taiwan. Sa pamamagitan ng Indo-Pacific Alliance na ito ay mai-intimidate ng Estados Unidos ang China at mas bababa ang posibilidad na maglungsad ng pag-atake ang China dahil nakapalibot na ang mga tropa ng Amerika sa mga kaalyansa nitong mga bansa. Bukod sa Pilipinas, isa rin sa mga teritoryo ang pinag-iinitan ng China ay ang Tibet. Ang Tibet ay pinaniniwalaang naging parte ng China noong Qing Dynasty. Pero pagkatapos ng Xinhai Revolution noong 1911 ay nakamit ng Tibet ang kanilang soberanya mula sa China at maging sa impluwensya ng Britanya. Pero pagsapit ng 1951 ay muli ulit napasailalim sa annexation ng China ang Tibet matapos ng mga bigo nilang pagsubok na magsagawa ng rebellion. Walang sapat na resources ang Tibet para bumuo ng army na kayang tumapat sa malakas ng army ng People's Republic of China. Bagamat pinipilit pa rin ng Tibet ang kanilang soberanya, kinikilala pa rin itong opisyal na parte ng Chinese territory sa kasalukuyan.
Mahalaga ang teritoryo ng Tibet para sa China dahil una, simbolo ito sa masaganang kasaysayan ng China noong Qing Dynasty. Pangalawa, ang Tibet ay nagsisilbing buffer zone mula sa India, Nepal at Bangladesh. Pangatlo, meron ding malaking mineral deposit sa Tibet gaya ng chromium, copper, boron, lithium at iba pang rare earth minerals. Sunod naman sa listahan ng lugar na nais angkinin ng China ay ang Arunachal Pradesh. Ang Arunachal Pradesh ay isang state na matatagpuan sa Northeast India, pero kahit na kinikilala ito bilang parte ng India ay pinipilit pa rin ng China na ipahayag ang kanilang otoridad sa teritoryong ito. Sa katunayan nga ay gumagawa sila ng mga standard maps o made in China na mapang nagsasabing parte di umano ng Chinese territory ang Arunachal Pradesh. Kamakailan din, napabalita ang pinalitan ng China ang at least 30 na distrito na matatagpuan sa Arunachal Pradesh para ipakita na pag-aari nila ang lugar na ito. Isang partikular na distrito kung saan pinakainteresado ang China ay ang Tawang dahil binoborder nito ang Tibet at Bhutan. Pinaniniwalaan na isa rin sa dahilan kung bakit gustong-gustong angkinin ng China ang Arunachal Pradesh ay dahil sa posibilidad ng malaking deposit ng gold at lithium dito. Hindi lang ang Arunachal Pradesh ang teritoryong pinag-aawayan ng India at China. Dagdag din sa gulo ng dalawang bansa ay ang pinag-iinitang border, ang Aksai Chin. Pinaniniwalaan kasi ng India na ang Aksai Chin ay parte ng easternmost part ng rehiyon ng Ladakh. Samantalang iginigiit naman ng China na nasa ilalim ito ng Xinjiang Uyghur Autonomous Region at ang Tibet Autonomous Region. Pinaniniwalaan din ng China na dati pang parte ang kanilang ancient empire ang border ng Aksai Chin, kaya karapat-dapat lamang na mabawi nilang ulit iyon. At ang hindi matapos-tapos na alitan ngang ito ay nauwi sa mas nag-init na border conflict sa pagitan ng dalawang bansa. Noong 1950s ay nagpasyang magtayo ang China ng kalsada sa Aksai Chin. Ang layunin ay ikonekta ang Tibet at Xinjiang, isang rehiyon sa China. Ang hakbang na ito ng China ay hindi naman ikinatuwa ng India dahil isa itong direktang panghihimasok sa kanilang teritoryo. Ang pangyayaring ito ay isa sa pinakamalaking pinag-ugatan ng border dispute na naganap noong 1962. Ang border conflict na ito ay tinaguriang Ding Sino-India War, kung saan nagkaroon ng armadong engkwentro sa pagitan ng India at Chinese militaries. Matapos ng madugong engkwentro, nagtagumpay ang China na panatilihin ang kanilang kontrol sa at least 38,000 square kilometers na teritoryo sa Aksai Chin. Pero sa kasalukuyan ay hindi pa rin sumuko ang China na tuluyang angkinin ang buong border region, lalo na't kinakailangan nila ang teritoryong ito para ikonekta ang Tibet at Xinjiang. Pero hindi gaya ng mga nakaraang taktika ng China, mukhang hindi na magiging madali ito, lalo na't ang India ay isa sa pinakamalakas na bansa sa Asia. Ayon sa isang Forbes article, ang India ang pang-apat sa may pinakamalakas na militar sa buong mundo. At syempre hindi mawawala sa listahan ng mga teritoryong pinag-iinitan ng China ang Taiwan. Kung tutuusin, ang Taiwan na ata ang pinaka-pinanggigigilang teritoryo ng China dahil gaya ng Tibet, pinaniniwalaan na ang Taiwan ay dating sakop ng Qing Dynasty noong 1600s at isa sa layunin ng China na maibalik sa dating teritoryo na nasa ilalim ng Qing Dynasty. Sa New Year's Eve speech ni People Republic China President Xi Jinping noong nakaraang taon, iginiit niya na mangyayari at mangyayari ang reunification ng Taiwan sa China. Ipinapakita lang nito na buo ang loob ng China sa pagsakop sa Taiwan sa hinaharap at kung hindi madadaan sa santong dasalan, malamang ay idadaan nila ito sa santong paspasan. Kapansin-pansin ito sa ginagawa nilang military harassment sa Taiwan. Gaya na lang ng nangyari noong 2023 kung saan 40 mula 100 Chinese warplanes ang lumusot sa median line ng Taiwan Strait at pumasok sa self-declared Air Defense Identification Zone o ADIZ ng Taiwan. Ang 40 incursion na iyon ay binubuo lang naman ng 10 Su fighter jets, 12 J-10 fighter jets, 4 na J-11 fighter jets, 10 J-16 fighter jets, 2 Y-20 aerial refueling aircraft at 2 KJ-500 airborne early warning and control planes. Bukod sa historical importance ng Taiwan, isa sa dahilan kung bakit gustong-gusto itong angkinin ng China ay dahil sa lumalago nitong ekonomiya. Maliit man sa inyong paningin ang Taiwan ay nangunguna pa rin pagdating sa semiconductor manufacturing industry. Sa katunayan, napakahalaga ng papel na ginagampanan ng Taiwan pagdating sa pagpapanatili ng global supply chain ng semiconductors na ginagamit paggawa ng computers, smartphones, appliances, gaming hardware, medical equipments at microchips. Sila lang naman ang may hawak ng 90% ng global production capacity ng mga microchips. Ito ay salamat sa pangunahing kumpanya na responsable sa tagumpay ng Taiwan, ang Taiwan Semiconductor Manufacturing Company o TSMC. Sa oras na mapasakamay ng China ang industriyang ito, mas magkakaroon sila ng kontrol sa microchip industry na maaari nilang gamitin para mas palakasin ang kanilang puwersa.
Bukod sa microchip industry ng Taiwan, isa rin sa intensyon ng China na sakupin ang Taiwan para mapahina ang puwersa ng Estados Unidos sa Indo-Pacific region. Dahil gaya ng Pilipinas, parte rin sa tinatawag na First Island Chain Strategy ng US ang Taiwan. Simula pa lang noong 1979, binibentahan na ng Estados Unidos ng mga armas ang Taiwan para mas maprotektahan nito ang kanilang bansa laban sa banta ng China. Dahil dito, mas lalong gustong maglungsad ng reunification ang China sa Taiwan dahil sa oras na mapasailalim na ulit sa kontrol nila ang Taiwan ay masisira nila ang hawla na ginagawa ng Estados Unidos sa kanilang Indo-Pacific region. Pero gaya ng alitan sa India, hindi rin magiging madali ang layunin ng China na sakupin ang Taiwan dahil sa posibilidad na makialam ang US dito. Bagamat pinapanatili ng Amerika ang kanilang posisyon sa strategic ambiguity sa Taiwan o hindi direktang pag-amin kung makikialam sila kung sakaling atakihin ng China ang Taiwan. Hindi pa rin nagpapakampante ang China na basta-basta na lang gumawa ng hakbang dahil kung tutuusin, nananatili pa rin ang Estados Unidos bilang pinakamalakas na militar superpower sa buong mundo. At alam ng China na kung kakalabanin nila ang Taiwan at nagkataon na makialam ang US ay tiyak hindi sila mananalo. Pero hindi natin alam kung hanggang saan nga ba ang kayang gawin ng China para matupad ang kanilang minimithing layunin. Ngayong taong 2024 pa lang ay patuloy pa rin ang pag-angat ng China pagdating sa larangan ng ekonomiya at militar. Kaya naman hindi natin alam kung gaano pa sila aangat sa hinaharap. Gaano na kaya kalakas ang China sa oras na sumapit ang kanilang centenary anniversary sa 2049? Sa tingin niyo ba, kakayanin kaya ng China na sakupin ang lahat ng teritoryong pinag-iinitan nila? I-comment niyo lang sa baba. Maraming salamat.